Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon kung ano itong Zonrox at saka yung Clorox, Domex, na sinasabi po ng mga vlogger na gamot daw ng sipon. So, what is Zonrox? Ano itong Zonrox, Clorox, or Domex? Mga kasabong, ito po ay isang gamit po sa pagdisinfekta at pampaputi ng mga damit po yan. Multi-surface cleaner. Cleaner siya sa sahig, sa salamin, sa tiles, lababo, bathroom at kusina. Well, of course mga kasabong, baka yung ibang vlogger pinapainom ito dahil mayroon po itong makapatay po ito sa bakterya at viruses. Tanggal ang mansa at discoloration. Pero yung bakterya at viruses po, ang pinapatay po nito ay hindi po yung bakterya na nasa manok natin, kundi yung bakterya at saka yung viruses na nasa labas, yung nasa nakadikit sa mga tiles. Yan po. Ang Zonrox po mga kasabong at saka yung Clorox or yung Domex po ay isa pong bleach. Tandaan ninyo yan. Ang active ingredients po ng bleach ay sodium hypochlorite. Isang klaseng chemical na pag nakontak sa tisyo, maka-injuries po yan. Ayan. Anong mangyari kung makainom ang inyong manok ng bleach? Irritation po sa bunganga nating manok panabong, sa lalamunan, gastrointestinal tract. Ang resulta, magsusuka, abdominal pain, irritation po sa balat, pag nakontak sa balat, or pag nakontak sa mata. Ayan. And then, madamage po yung lungs. Yan po. Pag nainom at nalanghap po yan sa ating mga manok pansabong, ay talagang ganun po ang mararamdaman niya. Kasi po, bleach po yan. Nakakahilo po yan. Ang tanong po mga kasabong, pwede ba nating ipainom ang Zonrox, Clorox, or Domex? Ang sagot po niyan, hindi po. Dahil po isang bleach, isa pong nakakamatay na chemicals po yan. Mamamatay po ang ating mga manok panabong pag pinainom natin ng Zonrox, Clorox, or Domex. Kasi bleach po yan. Ayan.
And then mga kasabong, siguro dahil siguro sa economic stability, no? Pagka nakita nila na may sipon yung manok nila, nang dahil mura lang naman yung Zonrox, pinainom nila, tapos akala nila eh natanggal dahil nga pinainom nila. So hindi yan. Eh talagang siguro wala kayong knowledge regarding kung ano yung nakalagay sa Zonrox na yan, no? You are lack of knowledge, or maybe narinig din ninyo doon sa mga wala ring knowledge na mga vlogger. Bakit? Ang bleach po ay nakakahilo. Tandaan nyo yan. Hindi po gamot sa sipon yan. Hindi po gamot sa kung ano-anong sakit ng ating manok panabong. So, kawawa, maawa po kayo sa inyong mga manok pansabong. Una, napakamahal po ng ating manok pansabong. Napakamahal din ng ating mga patuka. Bakit gagamutin ninyo sa isang Clorox or Zonrox na ito isang bleach at nakakahilo? Mga kasabong, turika po mga kasabong. Zonrox, Clorox or Domex po ay hindi po yan gamot sa ating mga manok pansabong. Hindi gamot sa sipon, hindi gamot sa kung anumang uri ng sakit, kundi nakakalason po yan. Dahil isa pong bleach po yan at saka ang active ingredients niya ay sodium hypochlorite. Marami po salamat sa ating mga viewers and listeners dyan. Lalong-lalo na sa ating mga subscriber. At saka, kung hindi pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Dahil ang matutunan mo rito ay totoong knowledge regarding po sa pagsasabong. Marami pong salamat sa inyo.